Hello guys! Kain tayo ng noodles. Ito lang talaga yung pagkain na madaling lutuin. 'Di ba? Sa halagang 30, mayroon ka ng ano, tapos may sabaw pa. Ayaw ko kasi yung isali pati sabaw eh. Gusto ko yung ano, yung dry ba? Dry na noodles. Tapos iparit na lang yung sabaw. Masarap siya, tag 30 lang. Hoy, sa mga hindi pa nag-abroad dyan, mag-abroad na kayo para maranasan yung magka-UTI sa kakain ng noodles. <laughs> Charot lang, char char. Depende rin sa inyo kung araw-araw kayo kakain yan. Masarap kasi eh. Kahit ano, kaninang umaga pagising ko parang gustong-gusto kong kumain ng noodles eh. Kaya yun, bumili ako. Tapos yun, bumili ako ng noodles na tag 30 lang naman. Tapos bumili rin ako ng kape para mamaya pagkatapos kumain may pantulak. Masarap siya guys. Try ninyo yan na noodles. Maanghang-anghang siya. Mas masarap kasi sa noodles yung maanghang-anghang. Ayaw ko yung walang kalasa-lasa, yung maalat lang na walang maanghang na ano, na lasa. Mahilig kasi ako sa maanghang. Ayan yung kamay ko, magaling na siya. Napaso yan eh. Paso yung kamay ko. Ang hirap talaga magiging isang ulirang ina. Ulirang ina talaga. 'Di ba? Gagawin talaga ang lahat para lang sa pamilya. Para mabuhay sila ng matiwasay. Tiwasay talaga. <laughs> Hindi para hindi nila maranasan yung mga hirap pa sa buhay. Kaya tayo nandito, kaya tayo nag-abroad. Kaya sa mga anak dyan na ano, mag-aral kayo ng mabuti, or kung tamad man kayo mag-aral, di maghanap na lang kayo ng trabaho para naman may kapuwang kami dito sa paghahanap buhay, di ba? Pero masarap talaga ang noodles ko. Kahit araw-arawin ko pa yan. Pero nagka-UTI na ako eh, na admit ako sa hospital kasi nga na sayot nang dahil sa UTI. Pero hindi pa rin na ano, kakain pa rin ng ganyan. Pero hindi naman araw-araw, sa isang buwan, isang beses or dalawang beses lang, ganun. Basta pagka ramdam kong parang gusto kong kumain ng noodles, yun, kain ako. Kasi masarap siya ang timpla niya. Tapos may sabaw pa. Yan, masarap siya guys.
Kain na kayo dyan, kaon. Yan lang yung pananghalian ko. Busog na tayo. Pero sa Pilipinas pa yan, iba pa yung parang ulam na natin yan. Tapos may kanin pa. Di ba? Kasi ang sarap kasi i-partner yan sa kanin eh. Malasa-lasa na siya. Yum yarn. Yummers yarn. Na, ang hirap talaga ng buhay natin. Tapos, mag-isa lang tayo. Dito, kapag nagkasakit tayo, tayo-tayo lang. Kaya alagaan natin mabuti yung sarili natin. O, di bale nang tataba, tataba tayo. Pero wag naman tayo magpataba ng mas, ano, mabuti. <laughs> Mahirap na. Kaya sakto lang. Tingnan mo yung mukha ko dyan, oh. Taba-taba. Taba ching-ching na talaga. Paubos na siya. Paubos na siya pero hindi pa ako busog. Char. Sakto lang yan. Malamanan lang yung tiyan ba. Diba? Ay, ang sarap. Pagkalami gid sa noodles. Oy. Unsaon na lang. Lami kay adlaw-adlaw og kaon og noodles pa. Pero unsaon man nga bawal man sa ato. Babush guys, I love you all. Ingat po kayong lahat dyan.